Adjor, adjor. August 2 panggabi. So, sa Pampanga po, meron po ba nanalo? Bago po yan, sa lungsod ng Angeles. So, sa lungsod po ng Angeles, 9:26 po ang lumabas. So, siguro po hindi po natin araw ngayon. Wala po tayong nakuha ulit. So, sa lungsod po ng Angeles, sana po meron po tayong makuha kahit isang numero dyan. So, muli po, mga napili po natin, 15, 2, 8, 11, 18 at 15. So, ngayon po, ngayong gabi, wala po tayong mairekomenda. Sana po ngayong gabi makuha po natin yung pangmalakasang jackpot. So, yan lang po ang ating mairereto. Bukod po doon, wala na. <laughs> Yan lang po kasi yung mga nakukuha natin sa inyong legajo. Paki-screenshot na lang po. 1, 2, 3. So, marami po salamat sa lungsod ng Angeles. Sa Pampanga po, 18:26. Meron po ba nanalo? So, sa mga nanalo po, congratulations po. Ito na yung clue, nasa taas po. 26 at 18. So, ang tinayaan po kasi natin, 18, 30, bumase tayo sa weekly. <laughs> Basta naman yan. Nasa taas lang pala. So, sa mga nag-rumble po dito at kumuha ng ideya, ayan na po ang lumabas. 18, 26. At sa mga nanalo po dito, congratulations po. Ayan o, nakabox na. Dalawang numero po sa taas. So, congrats po sa mga nanalo. At sa mga mananalo pa ulit, kung meron po lalabas mamaya. Wala, hindi po natin natsambahan kasi nga po, ang kinuha natin ay 30. So, sa tingin ko po, nakuha po nila ang numero 18, 26. So, congratulations po sa mga nanalo. Ayan na po ang pinamimigay, oh, nasa taas.
So kung meron pong nagtatanong kung lumalabas ba ang mga sinasabi natin, ayan na po. Ang linaw-linaw, 1826. So, muli po, ang mga nasabing numero ay haka-haka lang at kuro-kuro. Wala pong kasiguraduhan na ito po'y lalabas pagkat ang mga sinasabing numero ay hango po sa mga legajo. Kumukuha po tayo sa mga pattern at kung meron man pong lumabas at ito po ay hindi sinasadya, at kung meron man pong hindi lumabas, ito po ay hindi po natin, di rin na po natin ito sinasadya. Kasi nga po tayo po kumukuha lang po tayo sa ating mga legajo. So yun lang po ang lumabas, pinamimigay po natin 26, 18, 19, 37 at 30, 11. So kuha na po ang 26 at 18. So kung tatanungin niyo po ako, ano po ang natitira, siguro po ang the rest na lang po yan. Yan na po lahat. Paki-screenshot na lang po, pili na lang po kayo. Lahat po ng mga numerong yan ay may posibilidad pong lumabas. So muli po sa lungsod ng Pampanga, maraming po salamat sa panonood. At sana ngayong gabi makuha po natin yung pangmalakasang degla. So muli po, Pampanga Angeles, August 2. Sana po makuha po natin yung jackpot. At sana po tayo po ay swertehin ngayong gabi. Maraming po salamat. Adjor, adjor.